Welcome back mga boss, at andito na naman tayo sa panibagong episode ng Basicbob Reacts. At ang topic natin ngayon ay manggagaling sa channel ni Andrew Electronics. So kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa channel niya mga boss, ilalagay ko yung link ng channel niya doon sa description at ilalagay natin dito sa screen yung appearance ng channel niya at yung video na gagamitin natin ngayon. Ang topic dito sa gagawa natin ng reaction ngayon ay inductor. Ayan, makikita nyo na sa screen. Ano nga ba ang inductor? So, napakagandang explanation to at napakaganda ng mga material na ginamit dito ni Andrew Electronics. Ah, pasensya, <laughs> Andrew Electronics sa pagbablog niya at napakalinaw ng explanation sa mga beginner dyan at sa mga gustong pumasok sa mundo ng electronics. Kailangan na kailangan nyo mapanood to mga boss. Isa ito sa mga importante na mapanood. At kung nagugustuhan nyo tong mga ganitong content, puntahan nyo yung channel ni Andrew Electronics. Halos same, similar ganito yung mga topic niya about sa mga pyesa, paano ba to. So tara mga boss, wala nang kung ano-ano pa man. Simulan na natin para hindi na humaba yung video.
Natin ngayon ay tungkol sa inductor. Ano, paano, at para saan nga ba ang inductor?
Paano? Ayun. Ganda ng intro niya. Ganda ng logo mga boss.
So bago tayo dumako sa ating main topic, pag-usapan muna natin ang inductance.
Yan. Teka, parang naka-zoom tayo.
Ano nga ba ang inductance? Ang inductance, ito yung property or characteristic ng isang electrical conductor na labanan or salungatin yung changes sa daloy ng kuryente.
Yun. Ayun.
So paano naman yun nangyari? According to Faraday's law of electromagnetic induction, when a current flows through a conductor, it generates a magnetic field around the conductor.
Yun, hindi ko makuha yung ano. Ayun.
As the magnetic flux line build up, they create an opposition to the flow of current.
Pasensya na.
Ibig sabihin, kapag ang kuryente dumaloy sa isang conductor, maglilikha ito ng magnetic field sa palibot ng conductor. At kapag niloop natin ang isang conductor, mag-i-increase ang kanyang magnetic field kumpara sa naka-straight path lamang ito. Ngayon, habang lumalaki yung magnetic flux line build-up, maglilikha ito ng opposition sa daloy ng kuryente.
Yun.
Ngayon naman, kapag nagbago or nagkaroon ng sudden change ng direction sa daloy ng kuryente, syempre, yung magnetic field build-up ay magko-collapse. As a result, magsasanhi ito ng electromotive force or voltage, which is directly proportional to the rate of change of the electric current.
Ayun.
Ang symbol for inductance is represented by letter L.
At ang unit of measurement ng inductance ay Henry, na pinangalan sa isang American physicist na nagngangalang Joseph Henry.
Henry, yan.
Ayon sa kanya, one
So sa mga panahon ngayon mga boss, kahit napakarami na ng resources ng ano ng pagre-research ng about sa electronics ano, pero nakapagtataka na mas marami pa rin ngayon yung hindi alam kung bakit Henry yung ginamit na pagsukat sa inductor at bakit L. At ang dami pang mga about sa inductor na malalaman nyo sa video na to, at panoorin nyo lang mga boss at pakinggan nyo ng maigi, intindihin nyo ng maayos. Napakahalaga ng video na to sa mga gustong pumasok sa mundo ng electronics para maunawaan nyo naman kung paano talaga nagtatrabaho o gumagana yung inductor.
Henry is the amount of inductance required to induce an E M F of one volts when the current in the conductor changes at the rate of one ampere per second.
Per seconds. Okay.
Ang Henry ay maaari pang ma-derive sa much smaller unit. Andyan ang millihenry, microhenry, at nanohenry. Ngayon ay magdako naman tayo sa inductor. Ano ba ang isang inductor?
Yan.
Ang inductor ay isang passive electronics component na mayroong specific inductance. Usually, ito ay isang coil na nakapulupot sa isang core.
Yan.
It's either magnetic or non-magnetic. Or minsan naman, nakaloop lang siya at wala siyang core.
Yan.
So, ang isang inductor ay parang isang capacitor. Mayroon din siyang kakayahang mag-store ng energy, pero it doesn't behave that way. Ang capacitor ay nag-i-store ng energy in the form of electrical charge sa
Yun. So, dito parang ang ibig sabihin ni Kuya, para magkabaliktad, parehas sila nag-i-store ng energy pero parang magkabaliktad sila ni ano ni si capacitor saka si inductor, ha. Tingnan natin kung tama yung tansya ko.
kanyang plate. Samantalang ang inductor naman ay nag-i-store siya ng energy sa kanyang magnetic field.
Hmm.
Ngayon naman ay mayroon tayo dito ng isang napakasimpleng demonstration kung paano nag-i-store ng energy ang isang inductor.
Oh, ayan.
Sa demonstration na ito ay mayroon tayo ng isang power supply na nakaset up sa twelve volts.
twelve volts.
Mayroon tayo ng isang diode, isang capacitor, isang switch, at syempre isang inductor. So yung inductor natin ay isang lumang chopper transformer na nirewind natin ng two hundred eighty turns.
Okay.
Samantalang sa output naman ng capacitor, dito nakaabang ang isang digital tester na nakaset up sa D C voltmeter.
So we have twelve volts input. Ganon din yung reading na nasusukat natin sa ating digital tester.
twelve volts din, okay.
Ngayon naman, masdan yung maigi kung ano yung nangyayari kapag pinipindot ko itong switch na ito.
Oh, tumaas.
So kung nakikita nyo, tumataas yung output voltage na nasusukat ng ating digital tester.
Tumataas, oh. Nagpipindot lang ng switch.
Pero we have the same twelve volts input. So pipindutin ko ulit at kung nakikita nyo, tumataas ng tumataas yung nasusukat ng ating digital tester.
Patuloy na tumataas.
The question is, ano yung kwento or explanation sa likod nito?
Yon. Pakinggan nyo na maigi mga boss.
Actually, yung concept natin dito was based sa tinatawag na D C D C Boost Converter, which is i-discuss natin sa ating mga
Yan. Yung ano kasi, yung parang, ano ba tawag dito? Ah, nasa dulo ng dila ko yung tema ng D C D C, parang ganyan mga boss. At may content din siya about sa D C D C. Mas maganda puntahan nyo na yung channel niya at saka i-check nyo yung mga video niya related sa ano, kasi related sa topic ngayon mga boss, at ang dami nyong matututunan. Kung hindi naman kayo busy, pwede nyo panoorin mga boss. Tingnan nyo na. So, ilalagay ko lang yung link ng channel niya, puntahan nyo lang. Kayo na mismo maghanap mga boss.
upcoming videos. Pero papahapyawan natin siya kasi related siya sa topic natin na to.
Okay.
So kung titingnan natin yung ating schematic diagram, yung twelve volt supply natin ay nakaseries sa ating inductor na nakaseries naman sa ating switch pabalik sa ground.
Yun, may diagram. Yun.
So kapag switch on natin yung switch, magkakaroon ng complete loop yung inductor sa ating twelve volt supply.
Ayan, okay, oo. Tama yan.
At ang magiging resulta, magkakaroon ng magnetic field build-up sa ating inductor na magsasanhi naman ng opposition sa current flow.
Yun. Yun.
Ngayon naman, yung magnetic field sa inductor ay mag-i-induce ng E M F or electromotive force na dadaloy naman sa isang diode at isang capacitor.
Oh, okay.
So alam naman natin na ang diode is inaalaw lamang nito na dumaloy ang kuryente sa isang direksyon lamang. At ang capacitor naman ay may kakayahang mag-store ng energy in form of electric charge. So ang mangyayari, yung na-induce na electromotive force na nanggaling sa ating inductor ay dadaan sa isang diode papasok doon sa capacitor.
Okay.
At dahil nga inaalaw lamang ng diode na dumaloy ang kuryente sa isang direksyon lamang, yung na-induce na E M F na nanggaling sa inductor ay hindi na babalik sa inductor kasi nga binlock siya ng diode pabalik.
Tama. Yun.
So ngayon naman, kapag nirelease natin
Makita niyo yan mga boss. Ini, ang topic dito ay inductor o kaya yung coil na tinatawag natin. Pati trabaho ng diode, nasabay na rin sa explanation. So, hindi lang isang pyesa yung na topic dito mga boss eh.
Pati kapasito na sabay na rin sa topic kung paano nagtatrabaho. Pati diode at saka yung switch. Abangan nyo mga boss ang kasunod. Kung gusto nyo itong mapanood ng walang, ano, walang reaction tuloy-tuloy, punta na kayo sa channel niya mga boss.
As switch on ulit natin yung switch, magkakaroon ulit tayo ng magnetic field build-up sa ating inductor.
Okay.
At ang magiging resulta, mag-i-induce ulit ito ng E M F or voltage na dadaan ulit sa isang diode na magcha-charge up naman ng capacitor.
Okay.
So as the cycle repeat, ganun lamang yung mangyari. Switch on natin yung switch, nagkaroon ng magnetic field build-up sa inductor, nag-induce ng E M F, dumaan sa diode, nag-charge up ng capacitor. So ganun lang, paulit-ulit lang yung cycle na yun. Siguro, ang next question nyo naman ay bakit tumataas yung voltage na nasusukat natin? Eh, nag-i-store lang naman ng energy ang inductor.
Yon. Oo.
Alam nyo kasi ganito yan. Kapag yung current na dumaloy sa inductor humina, hihina din yung kanyang magnetic field.
Yon.
Ganun din yung energy na nai-store sa magnetic field. Ngayon, as the magnetic field collapse, ito ay babalik sa circuit in the form of an increase in electrical potential energy of moving charge na magsasanhi ng voltage rise across sa winding ng inductor. Alam nyo ba, napakaraming iba't
So nakuha nyo mga boss, para siyang na, naipon tapos biglang ni-release. Parang ganun. Tama ba? <laughs> Sana nanonood ka Kuya Andrew. Tama ba <laughs> explanation ko sa tayo? Para siyang inipon mo saglit tapos bigla mo siyang ni-release. So bugso. Pabugso-bugso hanggang sa ano, lumaki. Parang tama ba? So sana manood siya dito at mag-comment siya.
ibang klase ng inductor, suitable for different types of application. Pero bago natin pag-usapan ang iba't ibang application ng inductor, pag-usapan muna natin ang iba't ibang klase ng inductor.
Yan.
Mayroon tayo ng tinatawag na fixed inductor at variable inductor.
Yan. Yun.
Ano naman ang variable inductor? So pag sinabi natin na variable inductor, ito yung mga klase ng inductor na pwedeng ma-adjust yung kanilang inductance sa pamamagitan ng pagpihit ng kanilang core.
Yan.
Usually, ang mga variable inductor, ang mga core nila
Yan mga boss ay makikita nyo kadalasan dyan yung uh, tinatawag na I F transformer. Sa mga A M receiver, F M receiver yan. Sa mga radyo, makikita nyo yan dati. Kahit sa mga, sa digital ata ngayon wala na. Pero sa mga dati, mga transistor radio, mga radio cassette, component, mga tuner, ganun. Marami yan mga boss. Kati ng ulo ko.
ay made up of ferrite. At yung core na yun ay pinipihit para ma-adjust yung kanilang inductance.
Okay.
Ang mga variable inductor ay ginagamit sa mga highly sensitive application. Ginagamit din ito sa mga radio at iba pang application na nangangailangan ng specific tuning.
Yon. Yan.
Ngayon, ano naman ang fixed inductor?
Yan. Dito tayo sa fixed.
Pag sinabi natin na fixed inductor, ito yung mga uri ng inductor na mayroong fixed inductance value. Ibig sabihin, hindi na natin pwedeng ma-adjust yung kanilang inductance.
Tama.
Maliban na lang kung nagdagdag tayo ng number of turns or nagpalit tayo ng core.
Ayan.
Ang mga halimbawa ng fixed inductor ay ang air core inductor, ferrite core inductor, powdered iron core inductor, toroid core inductor, shielded inductor, at laminated core inductor.
Yan. Yan. Yan.
So pag sinabi natin na air core inductor, ito yung mga uri ng inductor na walang solid core. Ibig sabihin, hollow or walang laman yung kanyang gitna. At dahil hollow or walang laman yung kanyang gitna, it produces weak magnetic field. Sa madaling salita, mababa yung kanyang inductance compared sa mga inductor na mayroong solid core kagaya ng ferrite at iron core. Ang mga air core inductor ay usually ginagamit bilang R F tuning coils. Ginagamit din sila sa mga filter circuit, snubber circuit, at mga high-frequency application kagaya ng T V at radio receiver.
Yan. So, pinaka-basic dyan mga boss na makikita nyo, total amplifier yung topic natin. Makikita nyo yan sa output, sa amplifier output. Yung may nakatap sa kanya na resistor na one oh four tapos coil yan. Isa din yan. O kaya dito sa mga tuner o sa mga ano, meron yan sa mga ano, sa mga electronic circuit.
Pag sinabi naman natin na ferrite core inductor, syempre, yung core niya is made up of ferrite. Ang ferrite ay isang material na mayroong mataas na magnetic permeability.
Hmm.
Ito ay gawa sa mixture of iron oxide at ferric oxide na may kaunting porsyento ng metal kagaya ng nickels at zinc.
Napaka-kompleto.
Ang ferrite core ay mayroong
Talagang hanga ako dito sa pagkagawa, pag gumagawa ng video to si Andrew Electronics, kasi bago niya i-comp-, ano, so yung mga research material niya o yung mga material niya na gagamitin dito, pinaghahandaan talaga niya para yung presentation ng video niya napakaganda. Wala ka nang gagawin eh, halos nakaganon lang. Manonood ka na lang at i-absorb mo yung tinuturo niya eh. So napaka ano, at saka yung animation ang ganda.
mababang electrical conductivity. Dahil dyan, pinapababa niya yung eddy current doon sa core, resulting in a very low eddy current loss kapag nasa high frequency.
Yun.
So pag sinabi natin na eddy current, ito yung loop ng electrical current na nai-induce doon sa conductor kapag nagbago yung
Pati eddy current na topic na ng pahapyaw. So medyo malalim din yun mga boss.
magnetic field doon sa conductor.
Ang mga ferrite core inductor ay usually ginagamit sa mga medium and high frequency application. Usually nakikita natin ang mga ferrite core inductor sa mga filter circuit.
Yan.
Pag sinabi naman natin na powdered iron core inductor, yung core niya is made up of highly pure iron powder na hinalo sa isang epoxy or phenolic na kinompress under very high pressure.
Ayun.
At ang magiging resulta, solid looking yung kanyang core. Kasi nga, kinompress siya at very high pressure.
Ayun.
Pero alam nyo ba, kahit solid structure siya, mayroon pa rin siya ng distributed air gap. At dahil sa air gap na yon, it is capable of storing high magnetic flux compared sa mga ferrite core. Ang mga powdered iron core inductor ay suitable sa mga high frequency application. At mayroon siya ng high temperature coefficient stability. Kaya nga mainly applicable siyang gamitin sa mga switching power supply.
S M P S.
At kapag sinabi naman natin na toroid or toroidal core inductor, ito yung mga uri ng inductor na parang singsing or parang donut.
Oh.
Ito ay generally made up of different materials. Minsan gawa siya sa ferrite at minsan naman gawa siya sa powdered iron core.
Mm.
Minsan gawa siya sa laminated steel kapag made in China.
Okay.
At dahil sa kanyang donut shape design, mayroon ito ng mababang magnetic flux losses. At dahil dyan, mayroon ito ng high energy transferring efficiency at high inductance value sa mga low frequency application.
Yun.
Kaya kung napapansin nyo, yung mga transformer na toroidal, kahit maliliit lang yan, matataas yung kanilang ampere rating.
Yun.
Dahil nga, mababa yung kanilang magnetic flux losses compared
So nakita nyo, pati naman sa transformer nadamay na. Eh, relate, ang dami kasing ano, ang dami kasing link dito o relasyon sa ano, sa core, sa core o inductor yung pag-uusapan mga boss. At saka yung ano, yung sa low frequency function o performance sa mga class D amplifier, makikita nyo meron siyang ano, meron siyang core o ano, meron siyang coil sa sa pinaka-output. Isa yun sa mga purpose niya. So tuloy tayo.
sa mga transformer na made up of E and I core.
So doon naman sa ano, sa ano, teka lang, isingit ko lang kasi na topic na din yung transformer. Maganda talaga yung ano, maganda talaga performance ng ng toroidal transformer compare sa ano, sa I E core. Ah, tama, I E core na ano. Ang problema lang sa toroidal kasi pag nabasa, yun lang talaga pag nabasa. Pero sa pinaka-function nila as a transformer, lamang na lamang si ano, lamang na lamang si toroidal. Pero para sa akin parang ano, ah, matagal, mas matagal kasi masira pag ano eh, pag I E. Pero yung sa, basta sa ibang topic na yun eh, hahaba na yung kwento.
Anyway, ang transformer is composed of two or more inductor coupled together, also known as coupled inductor.
Ayan. Yan. Yan.
At kung saan ang pag-transfer ng energy is due to the changing magnetic flux from primary to secondary, na tinatawag naman na mutual inductance.
Yan.
Pero i-discuss natin ang transformer sa ating mga upcoming videos.
Yun.
So stay tuned guys.
Kaya ano pang inaantay nyo mga boss kung <laughs> gusto nyo matutunan mga ganitong topic, kung type na type nyo. Kaya para sa akin, kung sino man makakanood nito uli na hindi pa subscriber ni Andrew Electronics, napakaswerte nyo mga boss. Ah, kung interesado talaga kayo sa electronics. Kaya hindi na ako gumagawa ng mga ganitong content kasi may nakita na ako mga kagrupo ko na mas capable, uh, mas capable at mas mabibigyan nila ng justice tulad nito ni Andrew Electronics. Ang ganda, anda, ang ganda niya gumawa ng video, detalyado, material, lahat. Kung paano niya i-present yung video, ang ganda. Gagawa pa ba ako? Eh, ito maganda na eh. So, doon na lang tayo sa amplifier mga boss. Focus tayo sa content natin. Subscribe na kayo dito mga boss sa channel niya.
Ang mga toroidal inductor ay napakaraming application, kagaya ng ginagamit ito sa triac control circuit, noise filter circuit or E M I filter at marami pang iba.
Yun. Kati ng ulo ko. Yun.
Kapag sinabi naman natin na shielded inductor, ito yung mga uri ng inductor na sadyang ginawa at dinisenyo para mapanatili yung magnetic field sa loob ng enclosure at para hindi maapektuhan yung mga katabing components.
Yun. Yan.
Alam nyo kasi ang isang inductor ay prone sa tinatawag na E M I or electromagnetic interference na kapag sumama sa carrier signal or generated signal ay maaaring magsanhi ng problema, which is iniiwasan nating mangyari.
Yan.
Kaya gumagamit tayo ng shielded inductor. Ang mga shielded inductor ay madalas nating makita sa mga circuit na sensitive sa interference, kagaya ng mga microcontroller. Kapag sinabi naman natin na laminated iron core inductor, ito yung mga uri ng inductor na mayroong laminated steel bilang kanilang core. At ang laminated core inductor ay mostly ginagamit sa paggawa ng transformer.
Yan, oo. I E. I E type.
So mayroon naman tayo ng tinatawag na S M D inductor o yung mga surface mounted device inductor.
Oh, yun.
Ito yung mga inductor na directly hinihinang sa surface ng ating P C B or printed circuit board. Ang mga inductor na ito ay mayroon ng lower operating frequency with higher inductance result na ginagamit para mapigilan ang noises sa signal processing module kagaya ng LAN, Bluetooth at marami pang iba.
So, makikita niyo yan sa mga S M D parts. Katulad nito dito, meron ate.
Dito meron yan sa ano, sa mga Bluetooth speaker, sa mga L E D T V meron. Makikita nyo yan. Kahit yung ano, sa mga S M D, mga basta mga ganito mga boss, ang dami niyan.
Mayroon naman tayo ng inductor na naka-color code. Ito ay composed of thin copper wire na nakapulupot sa isang ferrite core. Ito ay usually coated ng green or light green na mayroong three or four or minsan five color na nakaprint sa kanilang body na nag-i-indicate ng kanilang inductance value. So ngayon ay mayroon tayo dito ng isang color chart ng inductor.
Ayan chart.
Makikita natin dito yung equivalent value ng bawat kulay. Yung unang dalawang
Masdan nyo mga boss yung arrangement ng color coding niya. Ah, yung value, halos same lang din sa color coding ng resistor. Kung mapapansin nyo yung brown, white, black, zero, red two, o orange three. So yan, halos parehas lang din yan sa color coding. Kati ng ulo ko. Alikabok. Katulad dito, di ba? Kung titingnan nyo sa video, parehas lang siya. Tuloy tayo.
kulay sa bahaging kaliwa ay tinatawag na first and second significant figure.
Ba?
Yung pangatlo naman ay tinatawag na multiplier at yung last ay tolerance.
Multiplier.
Halimbawa ay meron tayo ng inductor na ang color code ay orange, orange, gold, silver.
Okay.
Yung first and second significant figure, ang kulay niya ay orange at ang equivalent niya ay three.
Equals three. three.
So mayroon tayo ng dalawang three. At ang multiplier natin ay gold na ang katumbas naman ay zero point one.
Got zero point one
So thirty-three multiplied by zero point one will give us three point three microhenry.
equals three point three microhenry.
At ang tolerance niya is silver, which is positive negative ten percent.
ten percent. ten percent. Ayun.
Ang positive ten percent ng three point three microhenry is equivalent to three point six three microhenry. At ang negative ten percent naman ng three point three microhenry ay two point nine seven microhenry. Ibig sabihin, masasabi natin na good pa ang inductor na ito kapag hindi siya bumaba sa two point nine seven microhenry at hindi naman siya lumampas sa three point six three microhenry.